Hello guys! Sa video ito guys, no, pag-usapan naman natin guys yung regarding naman sa pera o kayamanan. Kung kasalanan nga ba sa Diyos ang pagkakaroon ng pera o kasalanan nga ba sa Diyos ang pagkaroon ng kayamanan. Kasi maraming nalilito dito guys, no? Kasi alam naman natin na kung itong ano pagkakaroon ng pera ay kasalanan, lahat tayo guilty dito dahil hindi naman pwedeng mamuhay ng walang pera, di ba? Kasi lahat ng pangangailangan natin, yung mga basic needs natin, kailangan ng pera. Kaya kung ito ay kasalanan sa Diyos, lahat tayo guilty, lahat tayo nagkasala dito. Kaya tatalakayin natin dito guys, no, kung ang pagkakaroon nga ba ng pera ay kasalanan sa Diyos o ang pagkakaroon ng kayamanan ay kasalanan sa Diyos, no? Alam naman natin guys na sa buhay natin, sa pang-araw-araw natin na buhay, no, kailangan talaga natin ng pera kasi pambili natin ng pagkain, pambayad natin ng bahay, or pambayad natin ng billings. Wala nang libre, lahat binibili, di ba? Lahat binabayaran natin, kaya kailangan talaga natin ng pera. Papatunayan ko sa inyo guys kung talaga nga bang uh, kasalanan nga ba siya or pinagbabawal ba siya magkaroon ng pera o diba, or magkaroon ng kayamanan. In fact guys, no, ini-encourage nga tayo ni God na kumita tayo ng pera sa sarili nating paraan, di ba? Nasa Bible nga na ipinagbabawal niya sa atin na maging tamad tayo. Kailangan tayong kumilos, di ba? Kailangan kumita tayo ng pera sa sarili nating paraan para ma-provide natin ang pangangailangan natin at saka pangangailangan ng pamilya natin. Patunayan ko sa inyo guys na ini-encourage tayo ni God na magkaroon ng sariling kabuhayan, no? Basahin natin sa First Thessalonians chapter four verse eleven to twelve. Sabi niya rito, "Make it your aim to live a quiet life, to mind your own business, and to earn your own living." O, di ba? Ini-encourage niya tayo to earn your own living, di ba? Just as we told you before, in this way, you will win the respect of those who are not believers, and you will not have to depend on anyone for what you need. Mm, di ba? Malinaw na nakasaad dito na kailangan talaga nating uh, gumawa ng paraan para kumita tayo guys, para magkaroon tayo ng pangkabuhayan natin, di ba? Nakasaad dito yan. Sa pamamagitan daw nito guys, uh, makukuha natin yung respeto ng mga taong hindi naniniwala sa Diyos, di ba? Na hindi na tayo kailangang umasa pa sa iba, no? Kapag may, may hanap buhay tayo, syempre may pera tayo. Kaya talagang ano, hindi siya pinagbabawal guys na ano, na magkaroon tayo ng pera or magkaroon tayo ng kayamanan kasi si God mismo ang nag-encourage sa atin na kailangan nating kumilos para ano, para kumita, para magkaroon ng ano kabuhayan natin, di ba? Para ma-provide natin yung mga pangangailangan natin. Ang masama lang guys, ano, sa pagkakaroon ng pera, kung ito ang pera na ito ay mahalin mo siya, yung parang ito na yung sasambahin mo kasi 'di ba? Kapag ang pera ay minahal mo, Parang sasambahin mo na siya guys, parang hindi ka na marunong makontento kung, kung anong meron sa'yo, di ba? Kung anong meron sa'yo sa araw na to, hindi ka na makontento, maghahangad ka pa ng mas malaki. Patunayan ko sa inyo na ipinagbabawal ng Diyos na mahalin natin yung pera, no? Basahin ko sa inyo yung Ecclesiastes chapter five verse ten, nakalagay dito, whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. Anong ibig sabihin nito? Yung mga nagmamahal daw sa pera, hindi daw kontento kung ano mang meron siya, di ba? Yun namang nagmamahal sa kayamanan, hindi daw nasisiyahan kung ano mang yung income na meron siya. Di ba? Hindi siya nasisiyahan, naghahangad pa siya ng mas malaki. Nagdi-desire pa siya ng mas malaki. Ito yung ibig sabihin ng huwag nating mahalin yung pera kasi kapag minahal natin yung pera kahit kailan hindi tayo marunong makontento. Tapos, patunayan ko pa sa inyo dito sa Hebrews chapter thirteen verse five naman, keep your life free from love of money and be content with what you have, for He has said, I will never leave you nor forsake you. O, di ba? Sabi ni God, iwasan natin yung pagmamahal natin sa pera. Kasi daw nga yung pag, kapag minahal natin yung pera, hindi tayo marunong makontento kung ano mang meron tayo. Ano ang sabi ni God sa atin, di ba? Kailangan nating makontento kasi hindi niya tayo iiwanan. I will never leave you nor forsake you. Hindi niya tayo pababayaan, di ba? Lahat ng mga pangangailangan natin, ipoprovide ni God yan kasi alam niya kung ano yung mga pangangailangan natin, di ba? Mahal niya tayo, di ba? Mahal niya tayo. Kaya alam niya kung ano yung pangangailangan natin sa pang-araw-araw. Kaya dapat huwag nating mahalin yung pera. At saka, nakalagay din dito, First Timothy chapter six verse nine to ten naman, but those who desire to be rich fall into temptation, into a snare, into many senseless and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kinds of evil. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. Ano ang ibig sabihin nito? Yun daw naghahangad na maging mayaman, no? Yung mga nagdi-desire na yumaman, no? Parang nahulog daw sila sa patibong, nahulog sila sa, sa tukso ng devil. Kasi itong, itong pera, pagdi-desire natin na maging mayaman, no? Hindi ito sa Diyos eh. Alam nyo naman na ang pera ay, ano yan, sa devil yan, di ba? Yung sobra-sobrang pag-desire nyo na ng ano sa pera, sa devil na yan, hindi yan kay God. Parang nahulog daw kayo sa patibong o sa ano, sa tukso ni Satan sa inyo, di ba? Dahil sa pamamagitan daw ng pera na ito, Maaring masira, mawasak ang mga buhay ninyo, di ba? Paano nga ba wasakin at saka sirain ng pera yung ano, yung mga buhay nyo kapag ito ay dinesire nyo o ito ay minahal nyo itong pera na to? Kasi di ba, sa pamamagitan ng pag-desire natin ng pera, kung minahal natin yung pera, hindi tayo marunong makontento, naghahangad pa tayo ng mas malaki pa. Dito tayo, ano guys, dito makapag-isip ng mga masasamang bagay, di ba? Kaya yung iba, nagkakasala sila. Kasi sa pamamagitan ng pagdi-desire nila ng pera, gumagawa sila ng kasalanan, di ba? Tulad ng iba, nagnanakaw na sila dahil sa pagdi-desire nila na madagdagan pa yung income nila dahil mahal nila yung pera. Yung iba, nang i-scam, di ba? Yung iba, nang hold up para ano, biglang yaman, di ba? Yung iba, na naglipana na ngayon yung korupsyon dahil sa pera yan, dahil sa pagmamahal nila ng, sa pera. Gusto nilang madagdagan ang income nila dahil nga hindi sila kontento sa kung ano mang meron sila, hindi sila kontento sa sahod nila, hindi sila kontento sa kinikita nila sa araw-araw, gumagawa pa sila ng masama para madagdagan yung income nila, di ba? Ito yun eh. Tapos nang dahil sa pera, minsan nag-aaway-away ang mga ka-, magkakapatid, di ba? Dahil sa mga pamana ng mga magulang nila, di ba? Yung paghahatian nila na kayamanan, nag-aaway-away. Dahil sa pera, naghihiwalay ang mag-aasawa, di ba? Kapag wala, kinapos na sa pera, nag-aaway-away na dahil hindi makagawa ng paraan, maghiwalay na lang dahil wala nang makain, wala nang ganito. Pera ang dahilan. Diba? Pag walang pera ang partner nyo, iniiwanan nyo na, maghahanap ng ibang ano, mas may pera o maghahanap ng mayaman kasi wala ng pera yung kapartner, wala nang mai-provide. Kaya ano talaga itong pera na to na nakakasira ito ng buhay ng tao. Nakakawasak siya ng buhay ng tao kapag itong pera na ito minahal ninyo. Kaya nagiging kasalanan ang, ang pagkakaroon ng pera or ang kayamanan dahil sa, sa sobra-sobrang pagde-desire ng tao, no? Sa sobra-sobrang pagmamahal nila sa pera. Kasi kapag minahal nyo ang pera, guys, ito na yung gawing Diyos nyo sa buhay nyo, diba? Yung iba, sobrang gahaman sa pera, napakasakim sa pera, parang ayaw na nilang ipamahagi yung pera nila, di ba? Ipinag-uutos yan sa atin ni God na kung may pera tayo, di ba, kailangan ano, marunong tayong i-manage yung pera natin, gastusin natin ito sa tama, magbigay tayo sa mga mahihirap, mag-share tayo ng blessings, di ba? Pinag-utos yan sa atin na i-share natin yung blessings natin sa mga mahihirap. Kung sobra-sobra na yung blessings, kung, kung marami na kayong pera dyan, mag-share kayo sa mga nangangailangan, di ba? At saka basahin ko din sa inyo guys yung uh, scripture naman sa Matthew chapter six verse nineteen to twenty-one. Nakalagay naman dito, do not store up for yourselves treasure on earth, where moths and vermin destroy, And where thieves break in and steal. But store up for yourself treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. O, di ba? Huwag kayo mag-ipon ng mga, mga kayamanan nyo dito sa mundo, yung mga material na bagay, di ba? Na pwedeng masira, pwedeng ano, pwedeng anayin yan, pwedeng masira yan, yung mga ano na yan, yung, yung mga material na bagay na yan, at saka makakasira pa sa pagkatao, sa buhay natin yung pera na yan, di ba? At saka itong kayamanan na to na iniipon natin, no? Maari pa itong maging dahilan para yung ibang mga tao ay, di ba, yung mga magnanakaw ay makakapag-isip na magnakaw dahil maano sa mata ito, masakit sa mata itong kayamanan na ito, di ba? Pag alam ng mga tao na marami kang kayamanan nakatago, marami kang pera, maaaring makapag-isip sila na ikaw ay pagnakawan, di ba? Tsaka, ang sabi dito, ang, ang dapat na ipunin natin dito sa mundo, no? Ano natin, i-build up natin yung magandang, magandang pag-uugali natin, kung anong pakikitungo natin sa kapwa natin, di ba? Yung magandang gawa natin, yung ano, yung pag-workout natin sa salvation natin para balang araw kapag tayo ay mamatay na, di ba? Walang imposible na tayo ay mapunta sa ano, sa kingdom ni God, ma-inherit natin yung kingdom ni God at saka magkaroon tayo ng eternal life. Yun ang ibig sabihin nitong Bible verse na ito. At saka, sabi din dito, kaya ipinagbabawal sa atin na, na huwag nating mahalin yung pera kasi sa pamamagitan ng pagmamahal ng pera, ginagawa na nating Diyos ang pera, nakakalimutan na natin si God, diba? Yung Diyos na provider natin, kapag itong pera ang minahal natin, sigurado, one hundred percent sigurado na makakalimutan nyo si God kasi ang focus nyo na nasa pera na, kung paano nyo palaguin yung pera nyo, kung paano madagdagan yung pera nyo, or paano nyo gagastusin yung pera nyo. Nasa pera na ang focus nyo, wala na kay God, makakalimutan nyo na si God, di ba? Kaya talagang ipinagbabawal siya kasi nga ang sabi, ang pera ay siya daw ang root of all evils, di ba? Ang basahin natin sa ano ha, sa Matthew chapter six twenty-four nakalagay dito, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. O kailangan daw pumili tayo sa isa nito. Kung piliin nyo si God, kay God kayo. Kung piliin nyo yung pera, sa, doon kayo sa pera, di ba? Kasi hindi daw pwedeng mag-serve tayo, mahal natin yung pera, tapos siniserve natin si God. Alam nyo namang pinagbabawal niya na ang ano, yung Pagmamahal natin sa pera natin, di ba? Hindi pwede talagang dalawa. Talagang pumili kayo ng isa kung saan ang gusto nyo. Kung pera ang gusto nyo, piliin nyo yung pera. Kung si God ang, ang piliin nyo, si God ang piliin nyo. Huwag kayong magdi-desire ng sobrang ano, yung ng kayamanan o maging mayaman, di ba? Pero para sa akin, mas pipiliin ko si God kung para sa akin dahil alam ko naman si God. Siyempre, God siya, powerful siya, walang imposible sa kanya. Lahat pwede niyang gawin, di ba? Kaya alam ko, talagang sigurado ako sa sarili ko na hindi ako pababayaan ni God. Ipo-provide niya lahat ng mga pangangailangan ko dahil alam niya kung ano yung pangangailangan ko sa pang-araw-araw. Kaya kung ako, mas pipiliin ko si God dahil Diyos yan eh. Siya ang may alam kung ano yung mabuti at kung ano yung masama, di ba? Kaya kayo, nasa inyo naman yan kung ano yung pipiliin nyo. Kung pipiliin nyo yung pera, malaya naman kayo kasi may free will naman tayo. Nakalagay nga dito, you can serve both God and money, di ba? Kaya kailangan nyong pumili kung Diyos ba yung pipiliin nyo or yung pagmamahal nyo sa pera. Nasa inyo naman yan guys, no? Kung talagang gusto nyo na ma-inherit yung kingdom ni God, di ba? Makapunta sa kaharian ni God or ma-inherit nyo ng, ma-inherit nyo yung eternal life, kakalimutan nyo ang pagmamahal nyo sa pera dahil alam nyo naman na hindi naman tayo pababayaan ni God, di ba? Promise niya, nasa ano, nasa scripture niya na hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pababayaan, ipo-provide niya ang mga pangangailangan natin. Basta wag lang tayong maghangad na maging mayaman tayo, di ba? Okay, yun lang naman guys ang aking mai-share sa ano sa araw na ito. Sana may natutunan kayo sa akin guys, no? Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.